Yung tatay ng isang bata, nagrereklamo, minor ito ha.
Oh, minor.
Kinuha daw yung anak niya sa kanya nang walang pahintulot ni
Nako, dapat dyan, ano, kidnapping. Kinuha ng walang pahintulot, minor. Abay, mahilig pala ito sa minor si Hontiveros. Di umano, allegedly. Sabi ni Topacio, hindi ako. <laughs> Nililinaw lang natin.
Risa Hontiveros. So lumapit kami sa C I D G.
<laughs> Ah.
Kasama namin yung tatay nagreklamo. Kaya yan, kasama yung isang opisyal ng C I D G, kasama yung V A C C o yung Volunteers Against Crime and Corruption, kasama si dating Congressman Jing Paras.
Agay! Hmm.
Pumunta kami sa Senado para kausapin si Senator Risa Hontiveros.
Nako.
Eh natakot yata nung nalaman may C I D G, hindi kami hinarap, wala daw. Sabi oh. noong staff niya. Although, sabi ng mga tao roon, nandun daw. Eh hindi na namin pinilit, siyempre.
Nako po.
Eh ayaw naman nating bastusin yon, senador yun eh.
So pinuntahan pa sa Senado. Ito, sabihin, ito'y ano talaga, person information. Ibig sabihin, talagang may hakbang sila. Pinuntahan pa nila si Hontiveros doon sa Senado dahil nga yung minor kinuha ng walang pahintulot para maging witness. Meron pala itong pattern.